Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Mayo 30, 2025. Sa araw na ito ng Mayo 30, ang buwan ay nasa tanda ng Cancer na puno ng pag-aruga at pagmamalasakit na nag-aanyaya sa iyo upang mas malalim mong tuklasin ang iyong mga damdamin. Maaaring maramdaman mong bumabalik ka sa mga pamilyar na kaisipan at konsepto, tila yakap na yakap mo ang isang lumang ideya na minsang nagbigay sa iyo ng lakas at gabay. Bilang isang Pisces, likas sa iyo ang pagiging malambot at madaling mag-adapt sa mga pagbabago, ngunit may kakaibang aliw sa mga bagay na pamilyar at dati mong pinagkakatiwalaan. Sa kabila ng pagbabago sa paligid mo, may bahagi ng iyong puso na naghahanap ng kapanatagan sa mga dati ng mga paniniwala at karanasan. Mahalaga na pahalagahan mo ito bilang bahagi ng iyong paglalakbay, sapagkat dito nagsisimula ang tunay na pag-unawa sa sarili. Habang dumadaloy ang iyong araw, bigyang pansin ang mga damdaming unti-unting gumigising sa iyong puso, ang mga pagnanasa at paghanga na maaaring magdala sa iyo sa mga bagong landas na hindi mo pa nararating. Ang mga damdaming ito ay hindi lamang basta emosyon, ito ay mga liwanag na nagbibigay direksyon sa iyong mga iniisip at mga hakbang na dapat mong tahakin. Hayaang maging gabay ang mga ito, at huwag matakot sumunod sa mga ito, kahit pa ito ay tila mahirap o hindi inaasahan. Sa pagtanggap ng mga pagnanasa at paghanga na ito, binibigyan mo ang sarili mo ng pagkakataong lumago at umunlad, naglalakad sa daan na tunay mong ninanais. Kasabay nito, ipagdiwang ang lakas ng iyong pagiging natatangi. Ngayon ay isang mahalagang sandali upang kilalanin ang iyong sariling mga katangian at mga ambag na ginagawa mo sa mundong ito. Ang iyong mga pangarap ay hindi malayo sa iyong makakamtan, sa katunayan, unti-unti nang nagiging totoo ang mga ito dahil sa iyong pagtitiyaga at determinasyon. Habang pinananatili mo ang pokus sa mga layunin mo, tandaan mong ang iyong individualidad ang iyong pinakamalakas na sandata. Huwag hayaang madala ka ng daloy ng karamihan, bagkus yakapin ang iyong kakaibang landas na tanging ikaw lang ang makakasunod. Ngayon ay nakatayo ka sa isang magandang punto kung saan nagtatagpo ang damdamin at pagkilos. Sa paglalakbay mo sa araw na ito, pagkatiwalaan ang iyong intuisyon at hayaang gabayan ka ng daloy ng iyong mga kaisipan. Ang universo ay nakikiisa sa iyo, nagbibigay suporta upang makagawa ka ng mga mahalagang hakbang tungo sa pagtupad ng iyong mga pangarap at layunin. Mahalaga ang sandaling ito kaya't maglaan ka ng oras upang namnamin ang mga posibilidad at mga bukas na nagbubukas sa harap mo.
Sa paglalim ng mga damdamin at pag-usbong ng mga aksyon, pag-isipan mo rin ang iba pang mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng balance, ang iyong relasyon, trabaho, at kalusugan. Sa pagmamahal na iyong ipinapakita sa sarili at sa iba, may kapangyarihan kang bumuo ng matibay na pundasyon para sa hinaharap. Huwag kalimutan na ang bawat maliit na hakbang ay may malaking epekto sa pangmatagalang pag-unlad mo. Ang pagtitiyaga at pagkakaroon ng malinaw na layunin ay susi sa tagumpay. Ang maswerteng kulay na sasabay sa iyong enerhiya ngayong araw ay berde, isang kulay na sumisimbolo ng pag-asa, bagong simula, at kalakasan ng loob. Ang mga numerong magdadala ng swerte sa iyo ay 1, 4, at 9. Ang mga numerong ito ay kumakatawan sa pagsisimula, pagtitiyaga, at pagkakaisa. Iminumungkahi na maging maswerteng gawain mo ang paglilinis ng iyong kapaligiran, pag-aalaga ng halaman, o simpleng pag-upo sa isang tahimik na lugar upang makapagmuni-muni. Ang mga gawaing ito ay makakatulong upang mapanatili ang iyong balanse sa isip at damdamin. Sa pagtatapos ng araw, paalalahanan mong ang iyong lakas ay nagmumula sa iyong puso na bukas sa pagmamahal at pagbabago. Hindi mo kailangang magmadali o pilitin ang sarili sa mga bagay na hindi pa handa. Sa halip, tanggapin ang daloy ng buhay ng may pasensya at pag-asa. Ang bawat karanasan, mabigat man o magaan, ay bahagi ng iyong paghubog bilang isang malakas na Pisces na may kakayahang umangkop at magmahal ng buong puso. Magpahinga ng maayos, mahalin ang iyong sarili, at ipagpatuloy ang paglalakbay na puno ng liwanag at pag-asa. Mas palalimin pa natin ang iyong horoscope para sa Pisces ngayong Mayo 30, 2025. Sa pagsisimula ng araw, ang presensya ng buwan sa tanda ng Cancer ay isang malakas na paanyaya para sa iyo na mas kilalanin ang sarili mo sa mas malalim na antas. Sa likod ng abalang mundo, madalas ay nakakalimutan natin ang tunog ng ating puso, ang mga nararamdaman na minsan ay iniiwasan o hindi binibigyang pansin. Ngayong araw, tila binubuksan ng buwan ang pinto para makapasok ka sa espasyo ng malalim na pagninilay. Maaring mapansin mong paulit-ulit kang bumabalik sa mga alaala o ideya na matagal mo nang pinanghahawakan. Hindi ito isang simpleng pag-aalala lamang, kundi isang paghahanap ng kapanatagan sa gitna ng mga pagbabagong nararanasan mo. Ang mga lumang paniniwala at gawi ay parang mga haligi na nagbibigay ng suporta sa iyo sa mga panahong ang mundo ay parang gumuho sa paligid. Huwag maliitin ang kahalagahan ng ganitong mga bagay, sapagkat dito nagmumula ang lakas mong harapin ang mga bagong hamon. Bilang isang Pisces, likas sa iyo ang pagiging malambot at madaling makisabay sa agos ng buhay. Ngunit sa kabila ng kakayahang ito, may mga pagkakataon na nais mong humawak ng mahigpit sa mga bagay na pamilyar, dahil ito ang nagbibigay sa iyo ng seguridad at kapayapaan. Ang pagyakap sa mga damdaming ito ay hindi pag-iwas sa pagbabago, kundi isang paraan upang bigyan ang sarili ng sapat na panahon para maghilom at maghanda. Sa pagsalubong mo sa mga lumang konsepto at damdaming ito, napapalalim ang iyong pag-unawa sa sarili, isang pundasyon ng matibay na pagkatao.
Habang tumatakbo ang araw, maglaan ng panahon upang pakinggan ang mga damdaming dumadaloy sa iyong puso. Ang mga paghanga, pagnanasa, at pagkagusto ay hindi lamang mga simpleng emosyon, ito ay mga ilaw na gumagabay sa iyo sa landas na dapat mong tahakin. Kapag binigyan mo ng pansin ang mga ito, makikita mo ang mga oportunidad na dati ay tila nagtatago lamang sa dilim. Hayaang ang mga pagnanasang ito ang magsilbing gabay, nang hindi natatakot na sumubok ng bago o baguhin ang direksyon ng iyong buhay. Sa pagtanggap sa mga ito, pinapalakas mo ang loob mong lumakad patungo sa mga pangarap mo ng may tapang at tiwala. Mahalagang kilalanin at ipagdiwang ang iyong pagiging natatangi sa araw na ito. Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa mundo, ang iyong kakayahang manatiling totoo sa sarili ang magdadala sa iyo sa tagumpay. Ang bawat pangarap mo ay unti-unting nagiging totoo dahil sa dedikasyon, pagtitiyaga, at pagtuon ng pansin. Ang iyong mga natatanging katangian ay hindi lamang para sa iyong kapakinabangan, kundi isang biyaya na nagiging inspirasyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Huwag hayaang malihis ang landas dahil sa takot o alinlangan. Sa halip, palakasin mo ang iyong paniniwala sa sarili upang makamtan mo ang mga bagay na tunay mong hinahangad. Ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang pagsamahin ang emosyon at pagkilos. Habang sinusunod mo ang agos ng iyong mga iniisip at nararamdaman, mapagtatagumpayan mo ang mga pagsubok at mapapalapit ka sa iyong mga mithiin. Ang universo ay nakikiisa sa iyo, nagbibigay ng lakas at suporta upang magtagumpay ka. Maglaan ng sandali upang namnamin ang mga biyaya na dumadaloy sa iyong buhay, at gamitin ang lakas na ito bilang tanglaw sa iyong landas. Sa pangkalahatan, ang araw na ito ay puno ng pagkakataon para sa malalim na pagninilay at makabuluhang aksyon. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa sarili at paggalang sa sariling damdamin, nagiging mas matatag ka sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Huwag kalimutang maglaan ng oras para sa sarili, sa pahinga, pagmumuni-muni, at pag-aalaga sa katawan at isip. Ang pag-alaga sa sarili ay susi upang mapanatili ang balanse sa pagitan ng damdamin at pangangatwiran. Ang maswerteng kulay na makakasabay sa iyo ngayon ay ang berde, na nagdadala ng enerhiyang pag-asa, kapayapaan, at paglago. Sa pagdadala ng kulay na ito sa iyong paligid o sa iyong tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.